Morning mga paps, uh, bagong araw na naman. Uh, lalamove na naman tayo para marami tayong update sa mga video. So yun, kung hindi ka pa na-subscribe sa aking channel, please subscribe. Uh, click the notification bell para update ka sa mga video. Like, share, and comment lang. Okay, let's go. Sa Enjoy Catering. Marami ba yan? Ay lang.
Ano po kuya? Doon na po yung bayad.
Ah, alam ko naman yan kung saan. Lagi ako nagdi-deliver dun eh. Ito lang, wala na. Okay. Okay, pick up. So yun, magda-drop off na tayo. Enjoy Catering. Rose Gallego.
Lang! Alam mo! Saan daw po? Delivery yan!
Delivery. sixty-nine lang, sixty-nine.
sixty-nine daw lang! sixty-nine!
Uy, delikado yan ngo. Sa bakal lang.
Ano? May sahod ka na, di ba? Wala pa ako sahod!
May, kunin mo to, May. Bila, bilis.
Wait lang kuya ha.
Kunin mo yung deliver.
Kalimutan pa mas. Sarap na.
Ayan, kuya, oh, bigyan mo dito. Yan. Dalaga yan eh.
<laughs>
Yan. Wow. Bayaran mo na din.
sixty-nine yan, sixty-nine.
Ayan, sixty-nine,
Up. Sa Edrel. Work to supply. Okay, let's go. Uh, so yun guys, um, pick up na natin. Edrel Belty Supply. So napakarami. Sobra. So sana mag-add. Okay, let's go. Punta na natin, drop off. Malapit lang. Okay, drop off. So napakadami oh. Grabe. So sana mag-add. You are my hero. Sana mag-add si ma'am. Kaya nang bahala mag-add kung mag-add.
Mabigat. Okay, drop off complete. Ah. Sige, pwede. Yun, thank you. Okay, nag-add si ma'am. So, bale, twenty-nine pesos. Ang add. Thank you. Let's go. Naman. seventy-one pesos. Okay, malapit lang. May high demand. Okay. Let's go. Malapit ka. Malapit na naman. Malapit, malapit. Malapit na naman. Ayun. Api kami na natin. Let's go. Ito.
Oo.
Dito ba yung bragat?
Ah, ah, ah. Mga kakanin. Ay, okay na?
Okay na. Thank you. Drop off complete. Okay, my first drop. Okay, let's go. Doon na bayad na. Okay, na-pick up na natin. So, napakalapit lang. sixty-one pesos. Um, nasa five hundred meters lang ang drop. Pwede, pwede lakarin. Okay, let's go. Okay, drop off agad. five hundred meters lang. Oops. sixty-one. Wow, mabigat pala yun. Dito lang.
Mabigat to. Okay, thank you. Okay, drop off complete. Okay, another pick up. Okay, ma'am.
Pa-deliver yan?
Uh, ah.
Hindi ko kasi ito napipil.
Bakit kaya ano?
Ay, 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 yung nilagay ko sa ref.
Okay po. Wala naman matatapon dyan.
Wala naman.
Hindi na po bayad.
Ito, ako pala magbabayad.
Ah.
Nakakalimutan ko pala yun.
Sama ko sa vlog to.
Ha?
Sama ko sa vlog.
Ano, ano?
Sama ko sa vlog.
Ano, nag-vlog po kayo?
Oo. Bago pa lang naman.
Huwag niyo ako isama, mga yung pimples.
Oo.
<laughs> Ay, ito po, oh, merienda.
Di okay lang. Hi.
<laughs> Thank you po.
Okay na to.
Ano lang po yan, likod po ng Pure Gold. Yung pagpasok niyo doon.
Ah, alam ko naman yung Florenza.
Ah, alam niyo po. Ah, sige.
Thank you po.
Thank you po. Nagbablog po pala. Kaya ano pong YouTube niyo?
Ano, Leo Corod. Bago pa lang yun kasi.
Titingnan ko nga.
Okay.
Eh, follow niyo po ako sa ano, Facebook. Tapos ano, i-ano ko yung ano.
Oh, sige.
Ay, huwag niyo ko sama sa
Okay, so yung mga paps, uh, naka-pick up na naman tayo. Another booking. So yun, malapitan na naman. So, another tip pa kay ma'am. Okay, let's go. Okay, dito na tayo sa drop off. So, pangalawang bahay daw. Lalamove. Drop off complete. Okay, let's go.
Leonardo.
Ah. Uh,
San Isidro, ano po?
sa may ano lang to, di ba? Sa may pagpasok ng phase two Greenview. Greenview.
Opo. Di ba ito yung Victoria?
Doon lang.
Parang Victoria. Yung kulay green?
Yung may mga pansit kayo tinda doon.
Hmm.
Okay. Okay na. Ay, naka ano. Thank you. Ay. Wala pa pala. Kala ko nandun na.
Okay na kuya.
Alin ba yun dyan? Alin kukunin?
Sabi ko po sa inyo, San Isidro.
Oo.
Oh. Lapit na.
Oo, lapit na yung booking.
Okay na, na-picture na. Ay. Ito muna. Ito muna.
Pwede yung patag. Yo!
Okay na. Lapit lang muna. Okay, okay. Let's go. Guys, naka-pick up na naman tayo sa Melty Supply. So, malapit lang. six minutes lang. seventy-five pesos. Okay na rin. So, good na good. Okay, let's go. So, yun. Dito na agad tayo sa drop off. So, napakalapit lang. seventy-six pesos. So, good. Okay na rin. Lalamove. Ah! Meron pa. seven six lang. seventy-six. Thank you. Okay. Let's go. Another pickup. Montana. Montana. Ah, Montana. Daming order na pagkain, ah. three hours later. Ah, so yun guys, ah, nakapick up na naman tayo. Ah, malapit na ulit. Okay, let's go! Okay, hanapin lang natin ang San Mateo Street sa drop off. Dito na tayo. Okay.
Ay, ano ba? Wala ko sa loob.
Ako sa kabilang bahay, ito lang kasi ang nakikita sa Lalamove.
Ay, sorry.
Kaya dito ako pinakita.
Sorry, meron ba isa?
Ah.
Magkano nga ba ito?
Seven zero.
Ay. Thank you.
Okay na po.
Ay.
Thank you, ingat po.
Hindi pa. Drop of complete.